Ang Yamaha Lexi isang motorsiklo na matagal nang inaabangan ng marami na ilabas dito sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng hanay ng mga scooter ng Yamaha at ito ay isang magandang pagpipilian para sa mga naghahanap ng mas komportableng mode of transportation. Isa sa mga natatanging katangian ng Lexi one two five ay ang kanyang modernong disenyo. Mayroon itong malinis at malikhaing estetika na nagbibigay ng makabago at premyadong hitsura. Ang malalapad na gulong at maginhawang upuan ay nagbibigay daan para sa maginhawang biyahe, lalo na sa mga trapiko. Ang makina ng Yamaha Lexi ay merong four-stroke, four-valve, single-cylinder, single overhead cam, liquid-cooled, fuel-injected, equipped ng Blue Core Hybrid Technology at kayang mag-produce ng eleven point seven horsepower at eleven point three newton meters of torque, kung saan ay nagbibigay ng sapat na lakas para sa pang-araw-araw na paggamit. Pagdating naman sa kanyang mga features ay walang duda na ito ang mangunguna sa kanyang lineup. L E D na rin ang kanyang headlight, full digital display with Y-Connect, malawak na floorboard na may extended footrest, malawak na underseat storage, at equip ito ng A B S sa harapang preno para safe ang mga sudden brakes. Meron itong four point two liters na fuel tank capacity at kumukonsumo ito ng forty-eight kilometers per liter. Sa ngayon ay meron itong tatlong variant. Ang standard version na naka-physical key pa lamang, S version na may stop and start system. At ang S A B S version na naka-keyless ignition at may A B S. Sa kabuuan, ang Yamaha Lexi ay isang magandang motorsiklo na may halong estilo at kalidad na makakatugon sa mga pangangailangan ng mga motorista sa Pilipinas. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito available sa Philippine market at ang malaking tanong ng karamihan ay kung ilalabas nga ba ito ng Yamaha dito sa atin. Patuloy lamang nating antabayanan ang mga susunod na motorsiklong ilalabas ng Yamaha at baka mapakinggan din ang hiling ng mga riders na maging available ang Yamaha Lexi dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa panunood at hanggang sa susunod na motorcycle topic na ating tatalakayin.